Yan guys, oh. Maulan na umaga mula pa kagabi. Yan. So, hindi ko alam kung merong bagyo o ano lang to guys. Kanina pa to. So, minsan medyo mahangin. Paiba-iba po ang kuwan ng ulan natin, no? So, yun. Yan. Eh, may kapote naman tayo nga lang, si wifey ko wala pa kapote. Kaya as of now, nag-order na lang ako nitong, yan, Sakro. So, hindi ko pa na-orderan si wifey ko. Yan guys, medyo malakas yung ulan. Yan, mula kagabi pa yan, maulan. Hindi pa humihinto. So, baka ano na naman to, ano tawag natin, yung habagat. Yun. Or ano, or kung may bagyo man, sana nakapag-declare na ng ano. Pero alam ko nag-declare na yung Quezon City Hall ng walang pasok ang mga estudyante. So yun guys, oh. Lahat nakakapote, lahat ng dumadaan dito nakamotorsiklo. At ano, maulan nga. Grabe. So, ewan ko, sana sa ibang lugar ay maging safe at walang baha. No? Sana ay makaiwas sila sa baha. Sana ay yung mga binabaha dati, nung nagkaroon ng bagyo, eh sana ngayon wala na. Na nagawa na ng paraan ng mga LGU natin, no? So yun guys. Ingat po tayong lahat and God bless. Ha? Mamaya update na lang po tayo sa ating another video. Mga anong oras ngayon is time check, 6:35. 6:35 AM. So mula pa to kagabi na ang ulan na to. Dito lang kami ng tabing kalsada dito, pero may parte kasing area dito din na binabaha. So ano din sinasabi no? Yan. Iba nakakapote na. Yan. Umaanggi na. Umaanggi na. So yun guys. Ingat ang lahat. Thank you.